Sa mga nakaraang taon ay nag-i-improve nga ang NBA na ang game ay nagiging mabilis kumpara dati, pati na rin ang mga traditional position ay naiiba na din. So mga tol, gagamitin ko nga dito yung terms na ginagamit ni Celtics coach Brad Stevens sa modern NBA. Ito nga ay sa guards ay tawag ay ball handlers, ang mga forwards ay wings, at ang mga sentro naman ay bigs. Dahil nga mayroong mga players ngayon na napanood nila sina Magic, MJ at Kobe, at nagkaroon nga ng mga bagong prototype players na tinatawag na wildcards o hybrid players na kaya maglaro ng dalawa hanggang tatlong position. For example nga ay si Kevin Durant na pang sentro ang height pero kaya mag-set up ng plays and off-hand dribble to the rim. Bukod pa nga dyan ay deadly shooter din siya from beyond the arc. Sa case naman ng best player in the world na si Lebron James, ang isang malaking bagay sa game style niya ay napanood nga niya si Magic, MJ at Kobe, kung saan nga ay naging pattern niya sa game niya. Sa dominance nga ni Lebron James ay kaya niyang umiscore, rumebound, mag-set up ng plays at tumira kahit sa beyond the arc. Dagdag pa nga dyan ang malaking katawan na kaya makipagsabay sa mga sentro sa loob, na resulta ng 4 times MVP, 3 times NBA champion at 8 straight NBA Finals appearance. Yun nga lang, ang pag-flop nga lang niya mga tol ang hindi ko alam kung saan niya nakuha. Sa talent nga na meron si Lebron James ay kahit sina Kevin Durant at James Harden ay malayo pa rin para maabot ang mga nagawa niya. So mga tol, kung sakaling meron namang susunod kay Lebron James ay ito nga ay si Giannis Antetokounmpo na katulad ni Lebron ay may physical attribute, good court vision, athletic, good mid-range jumper, at lalo na ngayon na kaya niya nang mag-create ng plays at umiscore off the dribble. Hindi nga katulad ni na Kevin Durant at Harden, si Giannis nga ay 24 years old pa lang. At talaga nag-i-improve pa ang games. This season nga ay posible niyang makuha ang first MVP award niya dahil sa nadala niya sa number 1 seed ang Bucks from number 8 last year. At masisil nga lang ni Giannis na siya ang susunod na Lebron James kung madadala niya sa NBA Finals ang Bucks. At kung kaya pa nga niya ay sa championship pa. So hanggang dyan na lang ulit mga tol. Salamat ulit sa inyong panonood at huwag sanang kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel.